Kamusta mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung balitang si Austin Reaves ang dapat i-trade ng Lakers. Pero bago yan, dito muna tayo sa naging laro kanina ng Los Angeles Lakers. Ang Lakers nga ay muling nabigo sa kanilang laban kontra sa Memphis Grizzlies kanina sa score na one hundred thirty-one to one hundred fourteen, dahilan upang bumagsak ang kanilang record sa four and four record. Sa kabila ng magandang performance ni LeBron James na nagtala ng thirty-nine points, seven rebounds at six assists, kasama ang six three-pointers sa loob ng thirty-five minutes, tila walang nagawa ang kanyang mga numero para mabuhat ang Los Angeles Lakers sa pagkatalo. Kasama ni LeBron si Austin Reaves na nagbigay ng nineteen points, five assists at three steals, habang si Cam Reddish naman ay nag-step up na nakagawa ng fifteen points, six rebounds at two steals. Sa kabila ng kanilang solidong contribution, naging malinaw ang malaking problema ng Lakers sa kanilang naging laro. At ito nga ang kakulangan sa kanilang bench scoring. Ayon sa mga N B A analyst, panahon na para kumilos ang front office ng Lakers upang kumuha ng mga manlalarong makatutulong sa kanilang second unit. Kitang-kita sa laban na kulang ang bench ng Lakers pagdating sa produksyon, kaya't nagiging mas mahirap para sa starters, tulad ni LeBron na magpahinga sa laban. At samantala, maraming fans at N B A analyst ang naglabas ng kanilang saloobin at pagkadismaya sa ginawang routine ni Coach J J Redick sa naging laban nila kontra sa Memphis Grizzlies. Sa halip na gumamit nga ito ng mas malalaking manlalaro para pantapat sa sentro ng Memphis na sina Jaren Jackson Junior at Zach Edey, mas pinili ni J J Redick na gumamit ng small ball lineup, bagay na ikinagalit ng marami. Marami ang nagtatanong kung bakit hindi niya pinagsabay sina Hayes at Koloko para sa mas solidong depensa sa ilalim ng rim. Ayon sa mga eksperto, malaking kawalan ito lalo na at hirap ang kanilang team sa ilalim ng ring dahil sa mas malalaking big man ng Memphis. Isa pang ikinadismaya ng fans ay ang limitadong playing time na ibinigay ni Coach J J Redick kay Christian Koloko kahit na ipinakita ni Koloko ang kanyang potensyal sa unang pasok pa lamang sa laro. Sa loob ng maikling oras, nakapagtala agad si Koloko ng isang malupit na block at nakascore pa na nagmula sa dunk. Sa kabila ng maganda niyang ipinakita, tila hindi siya nabigyan ng sapat na pagkakataon para makatulong sa Los Angeles Lakers. At marami ang umaasa kay Coach J J Redick na magbabago ang kanyang diskarte sa mga susunod na laban. At samantala, dito naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan. Disclaimer lang mga maka full court, base lang po ito kay Sam Amick, na dapat daw si Austin Reaves na lang ang e-trade ng Lakers dahil mas makakakuha raw ng magandang kapalit ang Lakers kapag si Austin Reaves ang ititrade nila. Ayon nga rito kay Sam Amick ng The Athletic. At si Austin Reaves na nga daw ang susi upang ang kanilang team ay mas lumakas pa ngayong season. Ano po ang masasabi nyo tungkol dito? Tama po ba na si Austin Reaves na lang ang ipamigay ng Lakers? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.